Tulog na ako niyan, hindi ka nag-aya.
Tara, bukas bukas. Muna tayo dyan bukas.
Tama schedule bukas.
Binondo tayo bukas ah. Binondo bukas ah.
Grabe yun dun, babaw ng tubig dun.
All day at night. Okay, mabibili namin.
Sige, dyan. Sige na dito.
Ano pre?
Ayun o, may withdraw si Rocco.
Gago, check ko lang.
Mag-withdraw na pala oh.
Muna to i-vlog.
<laughs> Bigla ka na-hack na boy, wala nang laman. May iba na kumukuha.
Oo.
Wala nang tao dito sa all day. Dito kami sa Bacoor.
Saan ba tayo pupunta?
Naghahanap kami ng ano, ng makakain guys.
Ba't dito meron Nag-vlog lang siya.
Hanap kami ng makakain tapos tatambay kami sa all day.
Si Buwit niya mamaya pag i-edit, ano niya, i-edit niya. Saka siya magsasalita. Ito nga pala guys, ano kami.
Bakit? Na pre, kunin mo na yung phone.
Ano kaya lasa nito?
Ito ko lang.
Ano wala sa niyan?
Tara, hati tayo.
Sige.
Ano ba yan? Patingin ako yung order mo. Tingin ako.
Wait lang, hinahanap ko yung ano, iniinom namin ng ano ko eh.
McDaniels, Coca-Cola. Ano yun?
McDaniels.
Hinahanap ko yung iniinom namin ng ex ko.
Ayun.
Hindi mo na makikita yun boy.
Kaso wala dito.
Wala na kayo ng ex mo eh.
Oo nga, wala na rin dito eh. Sa kabila, meron yun eh.
Gana rin, no?
Baka Tiger Commando talaga yun. Yun. Tiger Commando.
Tiger Commando. <laughs> Trip niya inumin. Candy.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi makasira pa kayo.
Tumulong lang ako eh. Masama pa.
Hindi yan.
Meron ba dyan sito? Yung sito na masarap. Sito melon, bro.
Tangina, sorry boy.
Ramdam ko yung sakit mo, boy.
Pero isang isang kinsenas kong sahod ko boy.
Kuha ko mo, pre.
Buti nga, may nabibili ka sa sahod mo eh.
Parang masarap to sito, eh, sito melon. Sito melon, guys.
Alam mo kung anong favorite, pinaka-favorite kong ano pangalan?
Are.
Joanna.
Ay, sheesh, Joanna.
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 Ayun, jowa.
Ay, pre, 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 ano nga to, pre? Try nga natin tong ano, sugar free. Parang ngayon ko na to nakita eh. Ito.
Pangan ng pangat naman mga sugar.
Sugar free.
Ano, hati na tayo dyan, pre?
Hindi.
Talaga, tipid na tipid na.
Hindi, hindi ako.
Isa na tayo.
Ano, din ako.
Wala. Pangyakult lang kasi ako, pre.
Yakult lang, pre. Tapos naka Jack Daniels ka, no?
Bawal kasi ako sa alak.
Ayun o.
Laban.
May hubs na dito. Dati walang hubs dito eh.
Dami kasi matutulin dito.
Oo. Dati walang hubs dyan. Tuloy-tuloy yan. Ngayon naman, lalagyan. Laging may nagkakarerahan.
Baka masarap talaga sa kanila to. Di lang natin ano. Kasi mahirap tayo.
Kailangan natin. Hindi pa ako natitikman eh.
Pre, tikman pre, anong first impression mo sa ano?
Wait lang, yung amoy, parang gin ah.
<laughs> Yan.
Ah, sarap.
Sarap. Anong lasa?
Di ba inaantok ako? Parang nung
Oo.
Lasang gin.
pag, pag inom ko, humahagod pre, parang ano.
Umagod.
Humahagod.
Ginigising ka?
Mm, parang nagising ako.
Tingin-tingin, ano yan, ano yan?
Tignan mo, tignan mo.
Amuyin mo, amuyin oh.
Yan.
Amoy gin.
Amoy ano, parang Red Horse.
Di ano siya, Alfonso na Coke.
Alfonso na Coke? Ayos ah. Pwede.
Al hindi, I mean Alfonso na may Coke.
Oo nga, Alfonso na may Coke.
Oo nga no. Pero mas matapang yung Alfonso.
Oh.
Na. Mas matapang yung Alfonso na ano. Na part niya.
Goods din. Sarap din siya.
Yung chinelas ko dyan.
Ako na bawal mag-inom. Tamang sito lang. Sito apple, sugar free.
Nakakaligo ko lang.
Ano naman?
Nakakabihis ko lang. Arte na eh, no? <laughs>
Arte ka na, porket nagka-pera ka na.
Tangin, nagkapera po. Wala nang ano eh. Nagkapera pa.
Parang dati lang, naliligo pa tayo sa creek.
Sa creek ng wala. Ulit eh.
Ito kasi si ano eh, si Abinis, mapera na to eh.
Kaya,
Iba na kasi talaga, ano, pag kumikita na ng ano, malaki.
Dati, tamang lugaw-lugaw lang tayo, no?
Ah, lugaw-lugaw lang.
Tamang lugaw-lugaw.
Pag hawak niya, boy.
Pag galing school, uwi, no? Ay, hindi.
Huwag mo na
Pag galing school, diretso lugawan.
Pangalawa pa na boy. Marakay tayo mo rin.
<laughs> Dati, no? Para tayong ano eh. Yung tipong pag-uwi tayo sa school, lugaw lang.
Oo, oh, lugaw lang.
Tapos kinabukasan, balik tayo sa lugawan, napagkakamalan pa tayo hindi nagbabayad.
Ngayon.
<laughs>
Sabi, sino ba yun yan? Ano?
Sabi ni tayo,
Sino ba yun? Sino ba yun? Sino ba yung hindi nagbabayad doon?
tayo daw yun eh. Pero nagbayad tayo nun, di ba?
Grabe.
Nagbayad tayo nun eh. Sabi ni Ketoy, oh, kaya ba yung kumain dito kami? Opo, kumain po kami dito. Pagkain. Hindi daw kayo nag hindi, hindi kayo nagbayad ah.
<laughs>
Hindi nagbayad, nagbayad po kami. Doble tuloy bayad natin, ano. Nagbayad ba tayo nun?
Grabe.
Di ba nagambagan tayo nun para pangbayad?
Pero wala na ngayon yun eh, no? Wala na ngayon, no?
Gago, di mo ata ako kasama nun eh.
Kasama ka nun.
Pero wala na ngayon. Ano kaya nangyari doon sa lugawan niya? Bakit kaya tinigil, no?
Di, pandemic ata yun.
Hindi, kasi nag-ano yun eh, nag-lockdown pre. Nag-lockdown kasi yun. Nung time na yun. Kaya, oh, nalugi siya nung lockdown.
Sobrang nalugi siya doon.
Kasi yung, more, ang customer, ang customer niya kasi, more on ano, more on student.
Tambay muna kami, guys. Student.
Eh, nag-lockdown, hindi na na, ano, hindi na nakapapasok yung mga estudyante. Kaya, na, ano siya, na-bankrupt.